Grabe guys, nawala na ako ng pag-asa. Nag-withdraw po ako ng 500K. Tapos kinonvert ko lang. Pero una, naglabas muna ako ng 100K. Eh walang bigay eh. Mula sa 120 bet hanggang 36K. Talo na ako doon sa dummy account ko ng sa kay Mar. Talo ako ng 290. Tapos doon kay Zen, talo ako ng 44K lang. Dahil nga nagdesisyon akong mag-withdraw dito sa main account, tinatry kong kinonvert. Una, 100K muna, talo lahat yun. Tapos sinunod ko yung 255K. Nawala na sana akong pag-asa. Sabi ko last na talaga. Pag ayaw ko pagbigyan ay tama na. Sa susunod araw naman. Pero siya guys, oh. <laughs> Binubulaga ako ng 6.3 million. Oh my goodness. Pinakamalaki kong panalo. Akala ko yun na yung pinakamalaki kong panalo, yung 3.6. At mas malaki pa ngayon. Ay, thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Thank you so much, Popo. One time spin lang po sa 120 bet. 120K pala. Ayan. One time spin, 120K. Ang ganda ng pattern. Puro po, ano, puro butete. Puro butete. Okay, ano muna natin, collect. Kasi achievement natin to eh. Ito yung pinakamalaki kong bigwin. Okay, collect. Tingnan natin ang pattern. Ayan, oh. Ay, puro pusit talaga. 6.5 tayo. Thank you, thank you. Ay, makapaglaba na talaga. <laughs> Ayoko na, laba na. Ayoko na rin sumubok mag-spin kasi baka bawian tayo. Advice lang po guys, kapag makabigwin, takbo na. Yun lang. Bye-bye. Thank you for watching.